Parang ang itim ng ano niya.
Tingnan natin.
Oo.
Parang dito siya apay, eh.
Ha?
Parang dito siya apay.
Wala. Paano na ako na
Ano sabi sa'yo dun sa tita mo doon?
Wala. Hindi na lang kita dumaan lang sa kanina nag-usap.
Sino nag-uusap?
Ano sa mo sa dito? Pinapay ko na. Nandito kami sa kanya dito.
Ah, sino kinausap ka?
Hindi, hindi na sa tindahan.
Dami mong pera ngayon, te, ah. Ano yan, ma?
Nag-video ka.
Makita ba?
So, paano?
Okay na yan, ma.
May tubig na. Ganito ba andar niya?
Hmm?
Ganito yon? Nakaraan hindi siya mandar?
Hmm. Hindi, umaandar naman siya, ma, pero limit lang yan.
Oo.
Yun lang. Tapos mamaya-maya, wala na siya. Hihina siya. Sige, ma, huwag mo na masyadong gamitin, ma. Pakabila lang. May ano ka dyan, ma? Basong hugas, yung malaki mong baso. Ano, nag-chismis pa kami kay Miguel dun eh. Kaya nga, andun dalawa. Oo, dalawa sila.
Oh my goodness. Lapit na mga congress.
Tara, ice cream guys.
May anli tawag ako, te.
Ako din pa rin.
Wow, yaman. Iba na talaga yung mayaman.
Wah, yabang mo ah.
Pa-withdraw-withdraw na lang sa ATM. Galing.
Yabang na ma, yabang na.
Grabe.
Hindi ko yabang yun.
Sarap pala maggaganyan.
Hindi akin yun ta. Yung 17.
Kaya nga. Imagine mo.
Ay, te. Wala naman sa FK.
Yung, yung 17 na ano.
Kumuha ka na naman isa doon.
Buti yun, ano ko kasi agad Lunes dapat meeting namin. Nilipat ko ng Martes.
Kanino yon? Kay Marvin?
Hindi, sa opisina rin.
<laughs> Oh, kala ko kay Marvin. Bakit napunta sa ATM mo, te?
Kasi ko yun, kasi may meeting kami sa Lunes dapat.
Cash advance mo.
Oo.
Nag-cash advance ka ng?
Para sa meeting.
Ah.
17,700. Kasi, ano, buti nga kahapon na-credit na siya eh. Kasi yung sinii ko na 16, hindi pa na, ano, hindi, nag-liquidate ako, hindi pa niya-approve ng bagong, ano, bagong financial, ano, tawag mo, oo.
Analyst.
Ay sabi ng, ano, yung naghahawak sa amin dati Lunes daw. Sabi ko, sir, may meeting na po kami sa Monday, asan kami kukuha ng pera? Pag hindi ako magsabi, sige na, mag-sale ka na. Nag-sale ako kahapon, buti na ako.
Ano yun te?
Cash advance. Tapos, ano, buti nga, ano nila, binigay. Ang daming tao sa labas.
Okay lang yun para pag-assist. Nandun sila.
Chismoso. Chismosa nandun. Hindi pag-assist.
Ito sa badya.
Hindi naman yun.
Mabubuhay yun.
Hindi nga yun nagsiselfie. Hindi nga magsiselfie sa atin. Doon pa magsiselfie.
Kasi sa ibang tao, ma, nakikipagkamay nga sa mga guards yun eh. Mga crew sa 7-Eleven, nakikipag-picture.
Kaya
Oo, may ganun siya eh. May ganun siyang social skill sa ibang tao eh.
Social skills yan. Oh, maganda yan, maganda.
Dapat ko kaya sa ginagawa ng
Magandang ano yan.
Tatanggalin, ma?
Screw?
Ha?
No screw?
Hmm.
Kaya sa
Tanggalin ba?
Mamaya.
Tignan ako kay Marvin.
dapat ano
Wala na power.
Uy, ito magugas ka na, te.
Wala na power.
Aling wala ng power, ma?
What's this?
Tanggalin ko yung screw, ma.
No, hindi na kasi wala akong power na ngayon na.
Tulog ka naman, di ka natulog eh. Puro ka cellphone eh.
Hindi ako makatulog eh. Nagising ako alas 4:30. Sabi punta tayong palengke. Ang tagal nyo naman gumising.
Ikaw yung matagal mo, sabi ko huwag na tayo magkape. Nagkape ka pa kasi.
Correct.
Higa ka kay Marvin. Tawagin mo nga Marvin ha. Nagpatirgas pa talaga.
Luwagan mo yung binder mo sa paa, Ben.
Hindi pa ako nakasuot.
Ay, hindi ka pa nakasuot?
Okay nga yun eh.
Pahinga muna.
Hindi pa nakasuot?
Hindi, pahinga muna. Pahinga muna. Kahit pa paano, makarelax yung paa mo. Elevate mo muna yung paa mo, Ben. Elevated ng konti para makarelax.
Ako na ta, mag-explain ka muna ta.
Hindi, tapos na to, te. Okay na to.
Nakapasok te. Pasok na te. Mahiga ka na nga ma.
I'm done.
Mamaya na natin yan i-organize. Okay na yan ma, punas-punas. Mamaya na i-organize.
Maaga pa naman eh. Mamaya, para ma-altra na kayo pag ako natulog.
Ano ng GC mo?
Nalay.
Kasama ako.
Hindi.
Gawa naman siya.
Hindi naman siya pwede sumama talaga eh. Kasi pwede naman.
Kailangan ko na kaya mukha ko cellphone.
Pero may klase siya.
Dapat ang gamit ng camera te, yung iPhone ni mama.
Wala na.
Wala talaga na basag talaga eh. Matulog ka nga dyan te. Higa ka na lang dyan.
Very useful talaga to, no?
Hindi nakala.
Di ba nakala?
Alam mo, nakaraan wala kaming ano, na magyelo kami, <laughs> wala kaming pitchel.
May, ha?
Alam mo bang yung pitchel namin dyan, tinapon mo na? <laughs>
Ano yun? Anong picture?
May pitchel kami dyan.
Anong picture na yun?
Tinapon na siguro ni mama.
Ayun, no? Yung green na ano?
Right?
Right, andun. Magyayelo kayo.
Muntik pa nga ano eh, mabaliktad dun sa ano eh. Ano nga ihian ni Kami, tawag dun? Ang tawag sa ganun kaya te?
Arinola.
Oo. Saan na rin alam mo dito kay Marvin?
Yeah.
Kala ko nagamit na eh.
Nalalagay lang ito.
Kala ko nalagyan na ng juice eh.
Hindi, lagyan na ng ano, sinigang.
Grabe yung face towel ko sa mukha.
Ganun talaga yan yan.
Paraan yung baon ko na panguna sa mukha. Ginawa rin.
Ayan, o.
Wala tayong magagawa.
Meron pa ako dun niya.
Higa ka Marvin.
Pinalitan mo na yan ta?
Yung, ano na, yung,
Yan?
Dito ako.
Wala na sa gatulo-tulo.
Katulo pa din.
Ano kaya ako yung papasok ko kaya.
Ah.
Katulo pa din siya. May tulo din sa baba eh.
Ano ba? Lahat?
May leaking.
Talaga.
May problema yan.
Ano ba tayo?
Paggawa ko mga NPI.
Ako na yan.
Pumupunta ba si Randy dito, te?
Sino?
Randy?
Hindi.
Hindi pa.
Bibigyan mo pa sana ng Marvin, sa'yo nga yun eh, para pag gumulong ka dun eh, natatakot ako eh. Nakaharang yan.
Wala akong dalawang balik ko sa magagamit.
Dami nga namin eh. Wala nang magagamit. Sa paa mo pa eh, papatong eh. Para maglilinis dito ako. Kaya naman mag-ano ka, Marvin, kailangan mo ba ako pag gumulong
Magbabinder ka?
yan pa lang. Ano ba? Akin na ba?
Yun nga una.
Alin?
Yung gano'n.
Ah, dadalawa natin. Yung kumot, ano, ah.
Wala.
Wala. Kaya baka Marvin, hindi ka magulo matulog pag gano'n ng bante.
Hindi naman po ako. Ako
Kahit pa paano. Yung mga kay Marvin, isang unan para ano, makakapag ano, baka gumanon ko eh.
Text nyo nga yun.
Tinext ko na.
Sabi mo,
Sabi ko wala ng ice cream. Sabi ni GC, bakit may ice cream ba?
Tagal nila doon.
ubusin ko talaga yan.
Kala mo bata eh, no? Siyempre kuryente kaya yon. Hindi naman bata yun ngayon. Ginagawang bata. Ang ingay ko talaga. Ay, okay.
I'm done, God. Thank you, Lord. Grabe, sakit likod ko ba? Oh my goodness. Hindi yata kaya yan. Andiyan lang siya.
Saan ma?
Sa cellphone ko.
Saan yung cellphone mo ma?
Sa table.
Ay, Solon.
Dito.
Saan yung Gcash dito?
Bago yung Gcash niya yun eh.
Eh.
Dito, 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 dito. Kay Gian. Dito, punta dito.
Ay, meron pa ba?
No, no, no.
Ah, okay, dito. Ah, meron pa pala dito.
Ayun bago.
Meron pa.
Have the best
Solon, yaman ni Momo.
Nananakaw pala.
Ay, send.
I'm done. Nakagina pa.